Hello guys, good morning! Welcome back sa ating lahat. Kumusta kayong lahat guys? Dire-diretso yung ulan. Kung maulanan tayo mamaya, matetesting natin yung ating water resistant na setup dito sa may camera natin or sa may action cam natin. Tapos tong wireless na mic. Samahan nyo ko guys, biyahe tayo ngayon. Papunta tayo ng Bantay. Mabasa yung mga kalsada, madulas. Ingat-ingat sa ating lahat ng mga bumabiyahe. Maputik pa. Cruising speed lang tayo. Tignan nyo naman guys yung dyan sa may harapan natin. Napakakulimlim ng kalangitan. Makulimlim na kalangitan. Kung ulanin man tayo mamaya sa pag-uwi natin, may dala naman akong kapote guys. Kaya okay lang. Kahapon umaaraw na. Tapos sa gabi, buhos ulit yung <laughs> malakas na ulan. Tapos ngayon makulimlim na yung kalangitan. Paambon-ambon na lang. After ng ilang days, makaka-ride ulit tayo. Busy sa trabaho, wala masyadong oras sa pagmamotor. Kaya ito na lang yung mga pagkakataon na maka-vlog ulit tayo guys.
Yun. Shout out nga pala sa mga nag-comment sa ating video sa my xmax first impression ride. Ito yung sabi nila guys. Shout out po sa inyo. At ako'y nagagalak na marami nang nanonood sa ating mga vlog. Welcome po kayo dito sa ating munting channel guys. Tambay lang po kayo sa ating channel for more videos sa ating xmax rides. Ayun, dito na tayo sa Santa guys. Ito yung mahirap pag may kasabayan ka na long vehicle dito sa may paakyat. Yung ganda. Ang ganda ng pagkaasul ng tubig. Mag-overtake na lang tayo. Magbebelo kasi yan eh. Dito sa may paakyat mamaya. Uy. Grabe yun. Mabilis yung Ranger. Nagmamadali. Daming tumitigil. Ang ganda naman kasi ng view. Yun oh. Kailangan mo talaga ng buwelo dito. Itong mga malalaking sasakyan. Para hindi mabitin. You know. Yung kanina. Nahihirapan nang umakyat. Medyo maaliwalas na dito. Wala nang ulan. Kaya pala maraming nakatigil. May L T O na naman ata dito. You know. May L T O. O, L T O. Positive. Kaya maraming nakatigil sa may harapan. Pati rin tong mga to.
Hindi pa nakalisensya siguro. Battery update pala dito sa ating D J I mic guys. Simula nung nabili ko, nasa forty percent pa yung battery. E ilang biyahe na, ilang rides na yung nagawa natin dito na nagbablog. Matagal talaga malobat tong D J I mic. Shout out sa magandang produkto ng D J I. Sulit yung pagbili natin dito. Yung eight hours siguro na diretso na biyahe mo, kaya niya. Kaya hindi ka na mababahala. Kahit wireless mic yung gamit mo, may gagamitin ka sa buong ride mo. Itong sa akin, yung isang transmitter lang yung binili ko. What more kung yung may battery charging case, yung kumpletong set niya, dalawang transmitter at isang receiver. Sulit nun. Pero mas mahal lang konti. <laughs> Dito na lang muna tayo sa may abot kayang budget. Mukhang hindi natin masusubukan tong action cam natin sa ulan kasi maliwanag na yung kalangitan dito sa parte dito sa may Santa. Dito na tayo sa Bantay guys at medyo may ambon-ambon na. May kaunting ambon. Balikan lang naman tong biyahe natin guys. May sasaglitin lang ako dyan sa may malapit sa may kampo. Daan muna tayo dito sa Marcias guys bago tayo umuwi. Bili ng pasalubong.
Bili lang tayo guys ng uh, ano kaya? Ah, Royal Bibingka na lang guys, yung box of eight. three twenty yung dalawa. Para kunin ko sa bahay sa Santa Cruz yung isang box. Dalawa pong box of eight na Royal Bibingka.
Dalawang box of eight.
Oo.
Yan lang ba?
Opo. Okay. Pasalubong.
Thank you po.
Thank you. Yun, uwi na tayo guys. At mukhang umaambon na. Kung sakaling lalakas yung ulan guys, lalagay ko na lang yung bag ko sa may compartment. Then, maliligo ako ng ulan guys. <laughs> Let's go. Parang bata lang no. Gustong maligo ng ulan. N MAX V three. Palong palo. Oh, saan ka ngayon? <laughs> Wala ka palang kon eh. <laughs> Wala ka palang papeles ata eh, or lisensya eh. Takot. Bumalik ka agad. Yan, shout out po sa ating mga kapulisan, mga kabaro natin. Puting-puti yung banda sa may Santa guys. Malakas ata yung ulan dun.
Yun yung banda, part sa may Santa na yan eh. Puting-puti. Malakas siguro yung ulan dyan. Dahil tag-ulan ngayon, marami na namang mga daan na may potholes. Nasisira na naman yung mga kalsada natin guys. Siyempre nabababad sa ulan, mga tubig ulan. Tapos nadadaanan ng mga malalaking truck. Eto, marami na namang mga potholes dito sa may kalsada natin. Tabi lang ako saglit, ilalagay ko yung bag ko sa loob ng compartment. Dahil umuulan na. Yan. Napagtanto ko guys, galing pala ako ng sakit ng ubo, kaya hindi na ako magbasa ng ulan. Magkapote na lang ako. Hirap na. May kapote naman ako. Hirap magkasakit. Mabuti na yung sigurado. Yan. Sakto guys, pauwi na tayo. At eto, umuulan na nga. Masusubukan na natin ngayon yung ating new setup. Wireless mic with D J I Mic Mini and D J I Action four, Action Cam. Balik ganito yung setup natin guys, wireless na at rain or shine, makaka-vlog na tayo guys. Makakapag motovlog na tayo. And tara, samahan niyo ako sa ating maulang biyahe.
Mukhang dumaan lang yung malakas na ulan kanina. Basang-basa na yung kalsada dito pero wala nang ulan. Tapos dyan sa may harapan, maliwanag na. Pero let's try. Baka dyan sa may Narvacan, malakas yung ulan. Or sa may Sulvec. Wala nang ulan dito. Hindi ko natatanggalin tong kapote ko. Diretso na ako magbiyahe. Pauwi. Maambon na ulit guys. Malakas yung ambon. Nawashing bigla tong helmet natin. Washing sa may ulan. Walang ulan dito. Tuyo yung kalsada. Yun, dito na tayo sa may Sulvec guys. At bumubuhos na naman yung ulan. Ambon-ambon guys yung ulan niya. Pero basang-basa tong kalsada dito. Mukhang bumuhos na yung malakas na ulan kanina.
Diyan sa may bandang harapan, puting-puti. Buti na lang may dala tayong kapote guys. Humaharorot yung Toyota Vios. Sinundan ng Toyota Fortuner. Defensive driver na lang tayo pag uh, ganito. Mas maganda na safe kang makarating sa iyong paroroonan sa magkaskasero ka dyan. Gandang spot. Yo. Malalakas yung alon. Inulan sa biyahe si Tutles. Inulan sa biyahe si Tutles. Hmm. Inulan, inulan sa biyahe. Yan. Yan guys.
Malakas na yung ambon. At inulan na nga tayo sa pag-uwi. Basang-basa yung kalsada o malakas yung ulan kanina dito. Lakas ng hampas ng alon. Ang ganda ng kulay ng dagat guys. Sarap talaga magmotor. Nakakawala ng pagod. Hindi hindi ako mapapagod magmotor guys. Lalo itong max boot pa yung gamit natin. Sobrang relax talaga magbiyahe. Daan muna ako dito sa public market. Bibili lang ng gamot sa anak ni kuya. Diyan lang naman sa may gilid yung pagbibilhan natin. Wala na to. Mare-renovate. Ano kayang ipapatayong building dyan? Op. Park. Dito na lang. Mag-park na lang saglit. Dito na tayo sa may San Antonio guys. At maaraw yung panahon. Dunkin' Donuts.
Tirik na tirik yung araw. Ayun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Sa mga bago nating supporters dyan, welcome po kayo sa ating munting channel. Tambay lang kayo dito guys sa ating channel sa mga mahilig sa motovlog. Peace and God bless. Keep safe always. I'm out.